Bulaga!
Ano kayo? Nangidapit ninyo? <laughs> Ano kayo?
Kilala mo si Taba?
Sinong taba?
Si Taba!
Awag.
Ano yan?
Ano ka?
Everyone, good afternoon.
Ha?
Ayan, ngayong araw na to nandito po tayo kay Nanay Ninita at muli dadalhan po natin ng bigas at grocery.
Ay, siyempre ako.
Kasama muli natin si Kuya Meil at siya yung tagabuhat.
Hindi nga kita kamahal eh.
Siya rin yung driver natin. Thank you so much po sa nag-sponsor ng bigas para sa mga senior.
Bawal sa'yo yung Pepsi.
Kay Ma'am Arlene O'Neill. Ayan, thank you, thank you so much po.
Ano, babayaran mo yan sa akin.
Ayan.
Utang ka na naman sa akin. Yung dati, hindi mo pa nababayaran yung utang mo sa akin.
Wala nga niya pira.
Ang dami mo ng utang sa akin.
Huwag mo papakalukan ko sa.
Oo.
Babawakan kita daw.
Oh. Nasaan yung kanggus?
Ara nilaga.
Ah, nagluluto.
Ah, nilagang kanggus. Agoy, anong gagawin mo doon sa nilagang kanggus?
Luluto siya dito.
Ha? Anong gagawin mo sa nilagang kanggus?
Binabantayan mo yan?
Sinaikutan ko ang dami at pinamigay ay.
Oo.
Ay, wala na.
Titingnan natin kung anong niluluto niya.
Grabe, na-miss ko yung shout out mo eh. Shout out!
Ah, dami niyang kamote.
Sabi mo, shout out mo na, shout out mo na. Yan, ang galing. O, di ba?
Kamote at saka kamuting kahoy.
Yan po si Nanay Ninita, no? Grabe.
Luluto siya. Wala, yung aso niya putol.
Yaman siya.
Ano nangyari sa aso na to?
Kasama yung kanyang mga alaga.
Ay, aray ko.
Tingnan niyo. O, tingnan niyo po, ang dami niya alaga. Yan, o, may mga pusa pa.
Putol.
O.
Nagatas lulong, walang kape.
Ay, gusto mo ba kape? Yan, akala ko
Kape at
Putol ang
bawal sa'yo ang kape.
saka sukal.
paa.
Kape asukal. Ay, sa susunod, pagbalik ko, ha? Pagbalik ko, dadala kita kape asukal.
Nagre-request kay Kuya Meil.
Ano pa?
Ng kape at asukal.
Ano pa gusto mo?
Wala na, asukal lang.
Kape asukal.
Gatas.
Gatas.
Yung gatas na yung bagang na may asukal. Yun na lang.
Parang kape, no? 3 in 1 yung sinasabi niya pa, o Bear Brand. Bear Brand. O sige, dadalang kita. Pagbalik ko, ha? Antayin mo ko. Ha? Yan. O, sino ako? Ano pangalan ko? Ano pangalan ko?
Kagatin ka ng aso mo!
Ano nangyari dyan sa aso mo na yan, oh, pilay?
Kati-kati yan? Ay, hindi, inborn yan?
Hindi, pilay. Ay, inborn.
Tama na, wala na ha. Oh, bigay na to Camila. Kanino?
Ba't kay Mila sa iyo yan? Mila ka na naman.
Sa'yo yan.
Ay.
Mila ka na naman daw.
Wala na yung lagayan ko nasaan.
Wag mo pamimigay ito. Baka pamigay mo ito, ha? Oy,
Sinong Mila?
Hindi.
Yung
Hindi
Jennifer, ha?
nagdaan po kanina, kapatid niya yun.
pagpapamigay.
O, Jennifer, ha?
Ay.
Ay, hindi po na. Dito po yun sa ano, tumbler. May tumbler man po yung lagayan.
Oo.
Ha?
Alam naman po yan, gadakibo niyan ay Mila.
Ang babao.
Ayan, ayan po, nakita niyo.
Love na love niya.
Yan, pati yung mga aso niya, nakita niyo po, love na love siya ng mga aso niya.
Wala.
Yan, kaya lang may allergy yung aso niya, isa ito. Yung inborn na putol po yun.
Kaya lang.
Salamat.
<laughs> Kita niyo po.
<laughs> Kaya pala hinati.
Nati niya.
Hati kayo. <laughs> Yun yung sa kanya,
Ganyan
Wala na yung
oh.
man yan.
bigas na.
Kita niyo po kung gaano kakalat si Nanay Nenita. Ayan.
Kayo.
Malinis po si Jennifer dito sa bahay. Ayan. Kahit po sira-sira ito, ayan, linis niya rito.
Yun. Ah.
So, ayan po yung may sirang bubong dyan.
Kagating ka.
Balat naman yun. Buto lang yun.
So, sana po soon makagawa tayo ng paraan dito. Ayan. Tingnan po natin kung paano natin maayos ito. Ayan, babalik po tayo dito para gabayan po sila. Ayan.
Ano na?
Ayan. Nanay Ninita!
Mahulog naman na yung pagkakasala ka na.
Oo, mamaya to. Ya, ano ka pa, oh.
Nanay Ninita! Oh.
Mahuhulog na ang iyong karni, oh.
Ayan. Oh, mahuhulog na. Ayan. Ayan talaga paborito niya po yung fried chicken. Ayan. Ganyan po siya pag napilit niya, eh, napilit niya.
Sabi! Naandyan na din man ikaw sa taas.
Ayan.
Mama.
Ayan, shout out po sa
Hey!
Hindi titignan sa iyo sandus.
lahat. Ayan, mga sumusuporta po kay Lola Nenita. Ayan.
Eh,
Ayan po mga kalingap, no? Ayan. Kaya saan na pupunta?
Ay, mapunta ako dyan sa sanggot baka ako nga pa na na.
ang kalat.
Si Nanay Ninita ang tipo ng pag pinakialaman mo magagalit sa'yo.
Ay, gagalit.
Oo.
Gagalit po yan pag pinakalman man ang gawa niyan.
Ayan po, ganyan po si Nanay Nenita. So siguro po itong
Kaya pinababayaan mo na lang, ano?
matibay pa ba itong kubo na ito?
Tibay pa man po.
Ayan. Siguro kailangan nito yung mga pader-pader lang, ano? Yung ano tawag yan? Amakan ba tawag yan? Ha? Saan nakakabili niyan?
Yan po sa ano ba yan?
Magkano ang ano niyan?
Bili daw po nga niya 300.
Wala lang.
Nasa 300 na yata.
Grabe ang mga aso niya, oh.
Huwag mo na kukunin yan.
Ayan, ayun po, para mayroon ako doon, ano? Ayan, para ano lang ba?
Oh.
Maano, kaya lang parang bulok-bulok na rin ay.
Love na love ang mga aso, eh.
Bago lang po niyan, kaya lang ay kahoy. Ang yaparaan. Taklan niya dyan ay.
Hindi, yung ano, yung tawag dito, yung pinaka-poste-poste ng mga pusa.
Yeah, ito naman po yung mga aso niya, oh.
Eh, hindi naman tayo pwede
Tama mo na.
Grabe, oh.
mag-additional dito dahil parasitahin na ito, di ba? Ayan.
Sabi ha, tumigil ka na ha.
So, dapat ayusin lang yung kwarto niya.
Pag hindi sa'yo, hindi mo ako kakanan ha.
Ayan. Grabe. Ayan po si Lola Nenita.
Wala na, wala na, wala na. Oh.
Love na love mo talaga yung mga aso mo eh. Sunod-sunod po sa kanya, nakitang may kinakain.
Ayan, lahat ng mga alaga niya po na sumusunod sa kanya. Nakasunod po lahat sa kanya yan.
Hindi ka dadalala.
Pati manok. Yan, oh, tingnan niyo, lagi pa din yung manok.
Ha? Hindi ka dadalala.
Ayan po, nakita niyo. Lahat ng mga alaga niya. Ayan. Yan po mga kalingap, ang ating mga kuya. Yan, update po natin kay Nanay Ninita. Ay muli po natin nabisita at nadala natin ng bigas ayuda po.
Wala na, wala na. <laughs> Wala na.
Yan, dahil tayo po ay One Kalingap, One Family.
Ayaw na, lang.
Yan, shout out po sa lahat. Shout out po kay Ate Arlene.
Ay, ayan po, muli naming nadalaw si Nanay Ninita at nadala na ng bigas at grocery. Sa tulong po ng mga butihing sponsor at syempre sa tulong ni Kuya Meil. Maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa adhikain ng Team Kalingap. Inom na po siya. Oh. Mga aso niya po talaga, grabe. Lagi nakabantay sa kanya. Nanay Ninita. Dito po yan natutulog at ayaw po niya dun sa bahay niya na yun. Oh. Kasi ayaw po daw niya ng nakasara. Gusto niya yung pagbukas ng pinto. Kita na niya lahat ang paligid. Kaya dito po yan natutulog sa bahay na niya na to. Sa kubo-kubo. Kaya natutulog sa kubo. Dito po. Nagluluto po siya. Pinababayaan lang po yan ni Ate Jennifer. At pag pinakialman po, magagalit. Kaya pabayaan lang po ni Ate Jennifer kung ano yung gusto niya. Ayaw po yan ang napapakialaman. Nagluluto siya. Ano yun?
Sayang itong apoy. Ha? Ano?
Luto na?
Sayang.
Ayan po. Tingnan ko.
Oh.
Ayan, oh, luto na.
Ayan na. Ano yan?
Kamuting kahoy at saka kamote. Kanyang niluto. Sakto.
May ako ng dalawa nito. Sa ko sayang apoy.
Magluluto na po siya. Oh.
Dalawa lang.
Sasaing na daw po siya. Nagluluto po siya ng...
Wala. Pangin daw ng bigas. Hindi mo ako bigas na. Dalawa nito. Alam ko doon sa ano, mais. Ay.
Wala na, wala na, wala na doon. Wala, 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 wala na, wala. Wala.
Nagsasaing na po.
Agawin mo na naman yan. Sige, pag nawasak yan.
Diba? Magluluto na siya. Po, magluluto na po siya ng sinaing. Tatanggalin niya yung ano, niluto niya. Nasunog. Nasunog pala yan.
Sabi mo kung ano.
Tapos, magsasaing na siya.
Wala. Wala. Ay.
Mga tubig pala po siya sa bote, oh. Pansaing niya, nagsaing na.
<laughs> Inaano ko na itong kanin.
Tapos, oh, ayan, oh. Diba? Marunong po si Nanay Ninita, kaya po ayaw niya ng ano, pinakikialaman kasi gusto niya sulong galaw niya. Oh, yan, nagsaing na po siya, oh. Pagkain po niya yan at ng kanyang mga aso. Love na love niya kasi yung kanyang mga aso. Ano po si Nanay Ninita ay, ano siya, dog lover.
Umalis ka dyan.
Animal lover siya.
Matulog ka dyan. Sige. Matulog ka dyan. Huwag mo kukunin yan sila na.
Okay, luto na.
Ah! Ano?
Ayos!
Maayos na ito.
<laughs>
Sinasaingan na kay pagkain.
Oho.
Wala lang ulam.
Wala lang daw siyang ulam. Pero may ulam po kaming dala. Meron pong fried chicken na dala. Yun po ang ulam. Tinago lang po muna. Kasi po pag ipinakita lahat kay Nanay Ninita, papakain niya po sa aso. So wala na po silang yung ulam. Kaya po tinago po muna. Pinatabi po muna kay Ate Jennifer. Ayan o, pinakain na niya yung mga aso niya ng ano, kamote. Tinago na niya yung kanggos, nilagay sa sako. Tapos nagsaing na siya. Nagluluto pala talaga siya?
Kaya nga po hindi ko niya, ano niya, bayaan ko na lang po siyang mag, ano, yun nga.
Okay ka na sa ano, hindi pa.
Nagluto na siya, nagsaing na siya. Sayang daw kasi yung apoy.
<laughs>
Ayan, Ate Jennifer, mauwi na kami.
Bye-bye!
Thank you.
Sige, salamat. Maraming maraming pong salamat.
Welcome. Ayan, kay Nanay Ninita.
Shout out, shout out! Nanay Ninita, shout out!
Bye-bye! Oh, dami niyang kanggos.
Yan, ang dami niyan. Ano yan ah? Oh, kanggus po, oh, kanggus oh.
<laughs>
Nanay Ninita, grabe. Yan, shout out Nanay Ninita! Shout out!
Oh, dami ah.
Ay na.
Yan, kanggus eh, grabe, ang daming alaga oh.
Gaalok, mabait.
Nanay Ninita oh, grabe. Oh, yan oh. Oh. Yan po oh.
Bye!
Bye.
Shout out!
Jennifer, alis na kami.
Diba?
Kakatawa to nga po ni Nanay Ninita. Oh, girl lalo. Girl lalo siya oh. Nakatowel.
Oh, tigil sa kayo ni Shine.
Salamat po.
Binigyan ni Kuya Meil ng baon.
Ito ba, ano bang ginagawa nito sa pera?